Hello guys, eto nga pala yung nabili kong ampalaya dyan kay Jacob. Alam nyo ba na patapon na to eh. Ayan, kasi nga medyo hindi na maganda yung itsura nila. Tapos kinuha ko guys, tapos tinanong ko sa kanya kung magkano ito. Eh sabi niya, bibigyan na lang daw ako ng special price. Eh sabi ko naman sa isip ko, pwede pa namang pakinabangan ito, lalo na pagdating ng winter ay magagamit na natin itong mga ito. Eh, pwede nating ilagay yan dyan sa, sa tawag dito, sa freezer. Gayat-gayatin na lang natin tapos i-freezer natin para pagdating ng tag-ulan, meron tayong madudukot na ampalaya kasi pag winter na guys, ang hirap ng maghanap ng ampalaya. Mm, super mahal na pagka winter na. So ganito nga ang ginawa ko guys. Ayan, ginayat-gayat ko siya ng ganyan. O, di ba? Pwede na nating ihalo yan sa itlog. Ayan, ang ginawa ko, inilagay ko sa supot. Ayan, parang dalawang supot yan. Tapos inilagay ko sa freezer. Tapos yung iba, ibang hiwa naman yon pang pakbet. O, di ba? Para, syempre, ayan, mag ano na tayo kasi medyo umaano na yung winter, nagpaparamdam na yung winter, medyo malamig na kasi guys, kaya mm, mahal na ang gulay pagka winter. So eto, may isang supot din na pang pinakbet, o di ba, meron na tayong stock na ampalaya, o di ba, dadagdagan pa natin yan pag nakakita na naman tayo ng mga mura, mas murang uh, paninda ni Jacob. Oo, kasi mm, pwede mo namang sabihin sa kanya, oh, bigay mo na lang ng ano to, mababang presyo para ano, o di ba? Oo. Ay, hindi naman siya mahirap kausapin. So eto na nga, ayan, meron na tayong pangpakbet. Stock natin siya sa freezer natin. So yun lang guys, thanks for watching. At eto na nga yung mga uh, nahiwa kong mga ampalaya, o di ba? Ayan. Thanks for watching. Bye!